Magkano kinikita ng nurse? Philippines versus abroad. Sa Pilipinas, pagdating sa mga public hospitals, ang mga entry-level nurse or nurse one ay maaaring kumita ng forty thousand pesos a month. Samantalang kapag private hospitals ka naman nagtatrabaho, yung mga entry-level nurse ay nasa eight thousand to thirteen thousand five hundred per month lang in smaller hospitals. Kapag naman sa malalaking mga hospital, nasa twenty to thirty thousand a month. At kapag yung hospital na pinagtatrabahuan mo ay high-end na, maaari kang kumita ng fifty thousand pesos to eighty thousand pesos per month.
Wow.
Kaya naman maraming Pinoy nurses ang pinipili magtrabaho abroad para mas mataas ang kita. Gaya na sa Saudi Arabia, yung entry-level nurse nila maaaring kumita ng ninety thousand pesos to one hundred fifty thousand pesos.
Wow.
Sa Dubai naman, one hundred twenty to two hundred twenty-five thousand pesos a month.
Sana all.
Sa U K, up to one hundred ninety-two thousand a month.
Wow.
Canada, three point eight million pesos annually. At sa U S naman, two hundred eighty-three thousand pesos to five hundred ninety-one thousand pesos a month.
Sana all.
Kaya pala maraming nurse ang nagsusumikap makapag-abroad para sa mas mataas na sahod at benepisyo.